Eh, may huli na guys, oh. Guys, magandang umaga guys. Punta na naman tayo sa laot guys. Managat na naman tayo guys. Ito guys, mag kuha na tayo, mag ah doon muna tayo sa payaw natin ngayong aga guys, ngayong umaga. Doon muna tayo managat guys. Kasi kahapon doon kami sa may mga nasira nga mga panagatan guys. May mga kawayan, tinatawag dito na bunuan, pangalang-alang. Mga sira nga pangalang-alang oh, nihit guys. Minsan lang na sibad, napahuli. Diyan lang kami nakaisda-isda sa ano natin, sa payaw. Hapon na. At ngayon, dyan muna tayo guys. Dyan muna tayo managat guys. Ah, payaw natin. At ito guys, mag ano, mag-video na lang ako mamaya guys pag ano, may da na, mayroon na tayong mayroon na tayong nahuli na isda guys. Guys, dito lang muna guys. Video na lang ako ulit guys mamaya. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Hello guys. Eh, may huli na guys oh. Guys. Hmm, dalawang taga guys nakasangit guys. Hmm. Minsan lang guys na huli guys.
Maliit guys. Gyapon guys, kunti lang. Maliit. Kunti lang ang isda namin ngayon guys. Hindi nagpahuli ang isda. Aantukin mo na bago hubad guys. Tagal. Okay guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag ando na sa may bahay. Maraming salamat guys sa pag-panood. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Oh guys, magandang hapon guys. Ito lang nahuli namin ngayong araw guys oh. Pitong pinggan lang guys. Uh, bilain guys. Ito lang oh. Mga parukot. Guys, halo-halo. Halo din. Dito guys. Halo din guys. Halo lahat guys. Ito lang ang huli namin ngayong araw guys. Uh, pito. Pitong pinggan.
Sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman guys. At maraming salamat sa pagpanood palagi guys. Sana hindi kayo magsawa guys. Maraming salamat guys sa pag-support. Bye bye guys. Ingat kayo palagi. Bukas na naman ulit guys. Bye bye.